Hoy, Tangang Castro!
Ay, ang init. Ang init mga kabatang helmet. Nagiinit din yung ulo ko, ha? Nagiinit, videographer. Init na init.
Yan na naman po ang nais naman nilang iparating. Maging kaawa-awa ang O V P, maging kaawa-awa ang Vice President.
Ay, Diyos ko.
Kung tutuusin po natin, siya po naman ay binigyan ng pagkakataon para ipagtanggol, idepensa ang kanyang proposed budget. Hindi naman po hinahadlangan na magbigay ng tamang budget sa O V P kung ito naman ay maipapaliwanag niya.
Wow!
Kumbaga sa thesis, kung ikaw ay nag-submit ng thesis, kailangan mong idepensa.
Wow!
Hindi pwedeng sabihin mo sa iyong, ah, ah, panel of judges, ah, kayo na pong bahala magbigay sa akin ng grade, basta yan na po ang thesis ko.
<laughs>
So wala pong nang iwan sa kanya, baka po siya po ang nang iwan sa gobyerno.
Ang bobo! Wow! Itali niyo ang aso niyo, Malacanang. Diyos ko! Claire Castro! Kung ano-ano na naman ang mga pinagsasasabi mo. At ihalintulad mo na naman sa thesis. <laughs> Grabe talaga tong spokesperson ng Malacanang. Wala na sa hulog, eh, no? Nakakatawa na talaga. Hoy, Tangang Castro! Kahit sino aalis sa Marcos admin. Ikaw nga, baka ilang araw ka na lang.
Ayan nga mga kabatang helmet, yung video ni Mister Real Talker or ni Kinitong. Nagtataka lang ako mga kabatang helmet, bakit hindi pa na ano yan, no? Nabibigyan ng <laughs> pansin. Pansin. <laughs> Kasi talagang nagpapapansin na eh. So ayan nga, no, may love shoutout tayo kay Attorney Claire Castro. Yusek, anong masasabi mo dyan yung mga binabanat ni Mister Real Talker? Pero nakakaloka lang talaga, no? The guts ni Mister Real Talker para tawagin tanga or tang G A, isang Yusek at isang abogado na si Attorney Claire Castro. Nakakaloka tong, naku, ayoko lang tala, mahal na araw mga kabatang helmet eh, kaya ayokong medyo banal muna ako. <laughs> Yeah! Pero ang sarap talagang, as, ay, Joker ha, ayoko manlait. Sabi nga kasi, di ba, radical tayong magmahal. Pero kalait-lait naman kasi talaga, Joker.
Wow!
The guts talaga and the nerve, no? Sabihin niyan kay Yusek. Nagtataka lang ako, itong si Mister Real Talker na to, binanatan din yan si V P Leni. Pero saan ba nanggagaling yung source niyan? Di ba, videographer? Ano yung source niya? At saka, ang tapang eh, di ba? Ang lakas ng loob. So, saan nanggagaling yun? So, ano yan? May backup, videographer? Sino yung mga tao behind that Mister Real Talker? <laughs> Nakakaloka lang talaga. Pero, videographer, ano masasabi mo? <laughs> Ayun nga mga kabatang helmet, comment down below kung ano masasabi niyo dyan. Tsaka, talagang ano nyo, Nakakapalan ng festicles. Parang wala nang respeto kay Usec. Kahit, yun nga eh, wala nang respeto yung mga D D S.
Wala naman talaga respeto.
Well, nakakaloka lang talaga mga kabata helmet. Kung gusto mo video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa tama ina-upload po namin ni Videographer. Pero talagang nanggigigil ako, Videographer. Kasi talagang inano din yan, fake news din niya si V P Leni, kung ano-ano pinagsasabi niyan si Mister Real Talker na kay V P Leni before. Kahit hanggang ngayon. Pero ngayon nga, tinitira niya ang administrasyon. Before, ano yan eh, B B M Youth. Tapos biglang nag-shift.
Oo. Bakit kaya?
<laughs> Hindi ko rin alam. Pero siguro, no, Videographer, alam na this. Diba? Pero ayan nga, mga batang helmet. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko, sa buhay nga, helmet din ang buhok keeps getting better every day. God bless everybody. Mega love shoutout kay Attorney Claire Castro. Attorney, ano po masasabi niyo dyan? Ano kaya yung mga pwedeng ikaso, no? Sa mga ganyang klaseng komento na binabanat? Anong grounds, no, Videographer?
Oo.
Anong grounds? Pero tataka lang talaga ako. Bakit kasi Mister Real Talker ayaw mag-appear sa TRICOM hearing?
Oh.
Bakit kaya?